Samahan niyo ko magligpit, guys. Yan, kakagising lang natin dyan. Hindi tayo pumasok, guys, sa Monday na lang tayo papasok. Kasi kung papasok naman tayo, eh, pagod na pagod tayo, di ba kakatapos lang ng New Year. Samahan nyo na lang ako, guys, magligpit ng mga hinigaan namin, guys. Binilisan ko na lang yung video, guys, para mabilis matapos. Ayan, guys. Ayusin lang natin ng mabuti yung pagliligpit ng ano natin, guys, hinihigaan. Ayan. Pagpasok natin, guys, sa Monday, magbibideo ako doon para may maipost po ako. Ayan. Ligpitin natin ng maayos, guys. Kailangan nating maayos ang pagliligpit natin dahil kapag hindi maayos, magulo tignan. Papalu-paluin ko yan, guys, yung kutsyon kasi nga maraming kalat yan ng mga pagkain ng ibon. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye!